Mainit-init pa. So ang gawa natin ngayon mga kaibigan ay Toyota Land Cruiser GXR. So 2016 model. So ang problema ay may tulo dito sa pagitan ng dalawang cylinder head. So kadalasan na to mga kaibigan ng problema ng V8. So ito yung mga makina na 1UR, 2UR at saka 3UR. So ito yung mga kadalasang problema. So papakita ko sa inyo mga kaibigan yung mga kadalasang problema ng Toyota GXR. So V8 mga kaibigan. So umpisahan na natin. Kala lang daw, walang. So tanggalin na natin itong kanyang throttle body. So ito ay may apat na tornilyo lang. So ayan mga kaibigan, natanggal na natin yung kanyang intake manifold. So magtatanggal naman tayo dito.
Ang galing masyado. Oh, go!
Videoan ko lang.
Nawala na yung Sigo. Wala tayong kausap. Ay, pa Sigo! Go!
So ito yung naging problema.
Go, malakas ka ba kumain? Go! Dapat marunong ka magtrabaho, go!
So dito mga kaibigan yung naging problema. Ayan.
Go! Malakas ka kumain? Dapat matuto ka magtrabaho para marami masarap trabaho.
Makikita nyo yan, yung mga bakas ng tubig. Dito banda. So ito yung tatanggalin natin. Sumabit pa. So ito. Yung kanyang swimming pool.
Engineer, oh, ayun, oh. Sabi mo. Ba, hindi siya kakain pag di siya nagtrabaho, no?
O yung kanyang bypass.
Oh.
Parang original ang flash mo ah.
Original talaga yan.
Wala yung pansuot kasi natin dyan eh. Kaya napansipsip eh.
Oo. Sana yan. Nag-break na eh.
Hindi, meron pa yan.
Ginawa. Oo.
Nakita ko ni Igo, nakaganyan na yung mukha, eh.
Pagkalam ko sa inyo.
Nag-iisip, eh.
Isip yun.
Hmm.
Oh, pag mamaya tanongin mo pagpasok. Ano mo na pag
Ikaw naman. Sino ba talaga papauwiin sa inyo? Ayaw umuwi ni Michael, eh.
Napakialam ko sa inyo.
Ito. Wag mo na ikon yan.
Sabi mo ba yung ano, luma? Boy, sabi mo yung luma. Yung lumang gasket.
So ayan mga kaibigan, natanggalan natin. So ito yung kanyang swimming pool.
Tapos lang ang kotse nun.
Yan, dito yan nanggagaling yung kanyang tagas.
Kaya lang, kuha ko pang salo ka. O yung ano na lang kaya?
Spray na lang.
Hindi, yung ganon. Pwede yan.
Ah, pwede rin. So dito yon tumagas mga kaibigan, dito banda. Kung mapapansin nyo yan, yung kulay puti-puti na yan. So doon yon tumagas. So ayan, nalinisan na natin itong kanyang bypass.
Wala akong ginawa.
So ito yung kanyang swimming pool. Ayan. So maglalagay na tayo ng silicone dito. So silicone lang yung ating gagamitin mga kaibigan. Okay?
Kaya ko talaga.
So ayan, matapos nang malagyan ng silicone, so sasalpak na natin. Oops. Hindi daw, yan lang sabi niya eh. Oh, hindi na natanggal yung battery eh. So ayan mga kaibigan, tapos na natin mailagay. So isusunod na itong kanyang knock sensor, hapat, at saka yung mga pang ibabaw niya. So ganun lang mga kaibigan, yung proseso ay yung kung paano natin tinanggal kanina. Okay?
Start.
Sige, start. So ayan mga kaibigan, papaandarin na. Sige. Sige.
Tubig, yan o. Dagdagan mo na lang. So, ayan mga kaibigan, tapos na naman tayo sa isa nating gawa. So, konting punas lang to para yung may-ari ay masiyahan naman, okay?